Bago pa lang po tayo na naglagay ng mga binhi ng asola. Katunayan, kaibigan, kasi po uh, tagulan na kanyang pagtubo. So ito hindi masyadong uh, Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa pagkakataong ito ay nandito tayo sa aking uh, nilagyan ng tarpaulin na nilagyan natin ng asola. Bago pa lang po tayo na naglagay ng mga binhi ng asola. Katunayan, maliliit pa po ito. Binigyan tayo ng uh, tarpaulin box ng Department of Agriculture para po makaumpisa tayong mag-alaga ng asola. Yon pong binhi natin ay binigyan rin tayo ng Department of Agriculture ng binhi. So, ano po ang pakinabang sa asola? Mga kaibigan, ito pa ay organikong pagkain ng ating mga hayop. Pwede po ito sa baboy, manok, baka, bibi, itik, at iba pang uh, mga hayop na alagaan natin sa ating paligid. Kailangan po tayo uh, mag-alaga ng asola. Hindi ito katutubo dito sa ating uh, lugar. So nagsikap tayo makapag-umpisa mag-alaga. Paano tayo nagawa? Ito, uh, naghukay lang tayo ng konti at saka nilagyan natin ng tali yung uh, ating tarpaulin para hindi to hindi hindi po uh, matapon ang tubig, no? Kailangan mayroon tayong tubig kasi po yung asola pag marami na, uh, malaki po ang kanyang pangangailangan ng tubig. So pasalamat tayo, mayroon tayong tubig. Ang gagawin lang po natin sa ilalim, lalagyan natin ng organic soil. Maganda pag nilagyan natin ng uh, vermicast, no? Maganda. So ang ginawa natin, uh, kukuha lang tayo sa dati na dati nating nilalagyan ng mga dayami na nabubulok at nilagay natin sa ilalim. So ganun pa rin mga kaibigan, ay yun pong asola natin ay maganda po ito at mabilis magparami. No, mabilis po ito magparami. <clears throat> Kailangan lang ah, tingnan po natin pag wala bang ah, mga butas para po hindi po ah, matutuyo ang mga tubig. So talagang wala, no? Bago po ito. Sana po, marami sana ang ibibigay ng ating ahensya ng Department of Agriculture ng ganitong uh, sisidlan, yun pong tarpaulin box, no? Maganda ito. So sana po mga kaibigan ay subukan yung mag-alaga ng asula. So ang kagandahan dito, pag marami na, hindi na tayo magbibili ng pagkain ng ating hayop, no? Halo-halo na lang natin. Halo natin sa kangkong, halo natin sa tahop ng palay, at iba pang ipakakain natin sa ating mga alagang hayop. Mga kaibigan, sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video ngayon at subukan nyo mag-alaga, subukan nyo mag-comment, mag-share at mag-like sa aking YouTube channel. Maraming salamat at masayang hapon sa inyong lahat.